Dito po tayo ngayon sa Ibasanan, manghibasan tayo kung ano makukuha natin. Hanapin natin ngayon yung cucumber saka sahang. Subscribe po sa YouTube channel. Ito po kaganda dito ang Ibasanan, malinis. Ngayon nakakuha na tayong cucumber, tatlong piraso.
Oh, laki.
Ito pa oh, cucumber oh. Ito po, isang cucumber oh. Ito po, pinupulot lang yung cucumber kay sa Maynila, napakamahal po nito oh. Yan oh. Punuan natin yung sako.
Tinatanggal po dyan.
Ha?
Tinatanggal po dito ay.
Yan po yung... Punta kayo sa Sabang. Oy! <laughs> Nagsimplang na. Yan po dito, napakaganda po talaga. Yan po si Ate Lina. Kaya ang payong mo nga. Init. Naghahanap kami ng balatan. Cucumber. Ay, iba yung balatang ito. Masarap ito. Ilan na nakuha nating balatan? Oh, nakaapat na po kaming cucumber. Kung tawagin po dito, balatan. Napakasarap po nito. Yung kasama ko nung ako nasa Chinese restaurant, kinikilaw. Talaga pong malinamnam, sariwan-sariwa.
Ganito po kaganda rito.
Ano po ito dito? Ala, ito pa po ako.
O, ayan po, nakakuha pang isang cucumber. Yan, laki. Yan. Ngayon po ay ibibinta po natin. Yung iba gagataan. Sahang. Ay, walang laman. Sahang. Ngayon po, nakalima na tayo na cucumber. Maghahanap uli po tayo ng cucumber. Ngayon po, pwede natin pong ibinta, pwede din pong lutuin. Ganyan po kalawak dito ang hibasanan. Yan po ang ganda. Linaw ng tubig. Saka po yung tubig dito napakalinis pa, hindi pa po madumi. Pwede po kayong maligo dito libre sa Barangay Villa Belen, wala kayong babayaran. Op, op, op! Na ito po, isa na naman cucumber. Yan. Ang cucumber po kasi maraming klase. Ito po yung tinatawag na kaki. Yan po. Nakakalima na kami. Ah, anim na, anim na, anim na ano. Naka-anim na po kaming cucumber. Ito po pala starfish. Ayan oh. Kaya lang po bawal kunin to. Ayan po, ganda oh. Kulay dilaw. Tapon na natin. Ayun na, ito pa po, bago na naman cucumber oh. Ayan oh. Laki. Marami pong klase kasi ito. Mayroong isang kung tawagin, uting kabayo.
Ay, uting-uting pala to.
Hindi, yung isa yung kulay itim, yun ang tinatawag na uting kabayo. Yan po yung brown.
Mahal po yan. Nung bata pa ako, nangunguha kami niyan. 1,000 ang kilos. Isang kilo, 1,000. Kaya lang, tutuyuin pa, ilalaga. Kaya lang, pag natuyo, gulping liit na. Bukas pupunta naman tayo sa Barangay Sabang. Titingnan natin doon yung malalaking bato. Pwede kayong pumasyal dito. Sasamahan ko kayo. Yan yung lugar dito. Yan yung mga kasama ko, mga bata, mga alalay ko.